Guumpisa pa lang to mga mima pero naging makasalanan na ako agad. Huy, sorry na Lord. Invited nga ang e-above na to at ako isa sa mga bridesmaids. Tapos ayan mga mima, nakapag-TikTok muna kami. Pero mga mima, hindi pa dito nag start kaya gumagawa muna kami dito ng mga kalokohan. Dito nga muna kami nag-start mga mima sa private pool kung saan kami magme-makeup at magpo-photoshoot. Huy! Syempre ang kipi ko dito mga mima ay talagang kinikilig na kasi talaga naman nakaka-excited naman talaga at nakakatayo ng mga balahibo sa lahat ng katawan. Huy! Ito nga palang mga video to mga mima ay mga clip lang or talagang as in talagang nag-fast forward lang ako at talagang shinortcut ko lang kasi nga mga mima sobrang haba. Wala kasi akong taga-video mga mima kaya talagang hiningi ko na lang yung mga video nila kasi nga wala namang magbibideo mga mima.
Ready na kami.
Ako lang naman yung malakas ang loob at makapal ang mukha dito. Yung nakita ko ngayong gown mga mima, sabi ko, Lord, kailan ako utang na loob? Ay, charot lang. Yung iba muna mga mima ay kumain muna, tapos ako ayan nakapag-video-video muna ng konti. Tapos mga mima maya-maya magpo-photoshoot na kami. Huy! Masaya ang puso ko dito mga mima, pero yung unang photoshoot nga namin mga mima ay naka-robe muna kami. Huy, di ba? Latina. At ito na nga mga mima, yung aming second photoshoot. Ito yung nakagaw na kami at talagang grabe na itech. Tignan nyo naman kung gaano kami kakaganda dyan. Uy, di ba? Aminin mo, mamili ka na lang kung sino dyan yung bet mo. Pagtapos nga namin mag-photoshoot mga mima, ay lumabas na kami para maghintay ng sasakyan para mahatid na kami sa simbahan.
Nakakapagod pala yung ganito.
Ay, excited ang mga person! Alam niyo ba mga mima, ang nakakakaba lang talaga dito mga mima kasi biglang iinit, biglang uulan, kaya patigil-tigil talaga kami.
Sobrang mga Latina.
Lalo na kanina, yung magpa-photoshoot, tas biglang uulan, tigil na naman.
Ay, mga
Baka kasi kami magahuli sa oras mga mima kasi 3 p.m. dapat talagang nag-uumpisa na.
Nakakapagod pala.
Buti na lang talaga mga mima ay mabait si Lord. Talagang nakisama ngayong araw na to. At ayan na mga mima, nasa simbahan na kami. Excited! Super duper talaga.
Geng, geng, geng.
Game, game.
Di na pumuti.
Hey, game, game, game. Hey.
Mga mima, ito nga pala ang design at ito ang simbahan na napili ng aking kaibigan na ikakasal. Grabe, sobrang Latina at super duper ganda. Simple lang siya pero may dating. O diba? Aminin mo, naka red carpet yan. O diba, prinsesa ang prinsesa. Naa-amaze ako sa simbahan mga mima kasi first time ko lang rin makapunta dito sa simbahan na to, diba?
Sobrang aesthetic.
Tignan nyo naman yung pinto, pang mayaman. Uy, bago nga pala ang lahat, thank you Lord kasi natuloy na yung kasal kahit maraming nangyaring ganap na talaga naman. Dito nga mga ate ko ay talaga naman mag-i-start na at ayan, nakapila na kami at talagang ganap na ganap ang person dito mga mima.
Video yan. Ah, picture.
Sobrang mga Latina at sobrang popogi ng mga taong to. Yung uminit ngayong panahon mga ate ko, muntik na magkatanggalan ng mga makeup at ang iba talaga mga mima ay nagbura na yung mga makeup nila kasi nga talagang hindi na kinaya ng kapit ng makeup dahil sa sobrang init. Buti na lang sa akin nanlalaban.
Siya nga yung aking best man mga mima, medyo shy type siya kaya hindi ko siya masyadong piniflex sa inyo kasi nga baka agawin niyo pa, char. Pero single yan, pwedeng pwede niyong kamigin, never been touched, never been kissed. Huy!
Eh. <laughs> Kita sa video. Loko ka talaga. Sobrang Latina. Ay, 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 siya nga pinapabideo ko kay Benji eh. Ako kay Welmelin. Para makita natin yung ano. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh my God! Oh my God, nanginginig yung ano ko, te. Nanginginig yung laman ko.
Moment niya yun mga auntie ko, kaya hindi ako nag voice over kasi gusto ko maramdaman at ma-feel talaga yung talagang nandoon na talaga sa point na talagang pagbukas talaga ng pinto mga auntie ko ay talagang makita ko talaga tong kaibigan ko na super ganda, talagang sobrang ganda talaga. Tapos na ang lahat ng kaganapan mga mima, kaya ngayon magwe-waiting na lang kami sa bagong kasal at inaabangan na nga namin dito. Pero syempre may eksena naman ng auntie ninyo at hindi talaga nagpapakabog, talagang ganap na ganap talaga ang person na ito. Medyo matagal pa nga yung paglabas nila mga mima, kaya nagpa-picture muna ako sa aking kaibigan na si Tina. Pero ewan ko mga mima, naka-video pala mga mima kung ano-ano ang pinagagawa ko.
Go! Oh. Oh, mabuhay ang bagong kasal! Woo! Mabuhay! Woo! Yes! Oh! Woo! Kiss, ma'am, kiss! Woo! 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 Mabuhay ang bagong kasal! Woo! Mabuhay! Yes! Woo! Woo!
So, nandito na nga kami sa reception mga mima. Sobrang simple lang pero ang lakas ng dating at talagang nakakayaman. Sobrang aesthetic. Huy! In fairness mga mima, sobrang galing ng MC na to at talagang lahat ng mga staff na yan mga mima ay talagang wala kang masasabi. As in, napakasaya ng mga nangyari dito at talagang maglalakadyo talaga ang mga panga ninyo kung talagang nakikita nyo lang dito ang mga ganap mga auntie ko. Mapapainom ka na lang talaga ng tubig mga mima kasi talaga nakakakilabot at talagang sobrang ganda talaga mga mi.
Congratulations!
Nilapang na ni groom dito yung aking kaibigan. Tignan nyo naman yan. Hey!
Ay, grabe naman! Congratulations! Ang galing mong sumisid. Sige, hawakan mo lang yan dahil may magpapasa ng mamaya. Tingnan natin kung sino. And with that, ginawa na lang ang aming Hey!
Something I can
Hey! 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 Energy guys! Go crazy! 3, 2, Wala pa mga kamay dyan! I love it! I love the energy! Oh, wow! And now, let me see your TikTok dance!
Come give me something I can.
Hey! Hey! Hey!
Don't you need me like
Energy class!
See tomorrow, but tonight.
Go crazy!
All you gotta do is just
3, 2, 1, go! Wala pa mga kamay dyan! I love it! I love the energy! Kung magiging ulam si Grace, anong ulam siya at bakit?
Adobo.
Oh, adobo ka daw, Doy. Oh, bakit adobo? Kasi?
Para hindi nakakasawa.
Ang ganda mo, Day! Ang ganda mo, Day! Ang laki ng iyong mo, Day! And now, Sergi, humarap kayo dito. Hoy, humarap ka dito, susuntukin kita. Sergi, number 3, kung magiging ulam si Grace, anong ulam siya at bakit?
Ano daw po? Paksiw.
Ay! Paksiw. Bakit paksiw?
Hindi napapanis.
Paksiw, chef! Ang asim mo, girl! And Cersei number 4, kung magiging ulam si Grace, anong ulam siya at bakit?
Sinigang na lang para kahit maasim, masarap pa rin.
Ang ganda mo, Day! Grabe! Paamoy na ng kilikili mo dyan! Ayan, Graciel, mula sa mga ulam sa likod, anong ulam ang pipiliin mo? Pakbet, pak na pak, bet na bet? Adobo? Ah? Ano ka? Paksiw or sinigang? Oh. Ano tinitibok ng puso mo?
Ano, meron talaga akong favorite.
Oh, ano yun?
Kahit kainin ko siya araw-araw, di ako nagsasawa.
Oh, ano nga yun?
Adobo.
Oh, eh?
Akala nyo kayo lang may banat, ha?
Adobo, grabe ka Okay, may 1 point kayo. Uy, namumula ka. Umutot ka na. Para sa ating last question, may last question pa. May chance pa ibang boys, ha? Last question, kung magdi-date kayo ni Gracial, saan niyo siya dadalhin at bakit? Searching number 1.
Sa may kanto, alam ko gusto niya pugo eh.
Ay, itlog ng pogo o itlog ng pogi? And searching number 2, kung magdi-date kayo ni Gracial, saan lugar at bakit? Ay?
Kahit sa fishballan, hindi naman siya maarte.
Taray sa fishbulan, mukha ka lang kasi kwek-kwek. And searching number 3, saang lugar at bakit?
Wala po.
Saang lugar?
Wala.
Dapat meron. Adik ka ba? Ano, saang lugar? Saang lugar? Sumagot ka na nag-aantay sila. Searching number 3. Saan?
Sa may Mars po.
Saan?
Mars.
Mars? Saan yun? Mars. Bakit sa Mars?
Mars pa utang.
Ay, baklang ito, mukhang utang pala. And searching number 4, saan lugar at bakit?
Siguro sa Manila.
Ay, mali, ay. Bakit sa Manila Zoo?
Pakilala ko siya sa tropa ko.
Sino ang tropa mo? Ito ba yung tropa mo sa Manila Zoo? Okay! Gracial, saan lugar at bakit?
Doon na lang kami sa ano, sa... Diyan na lang kaya sa labas. Walang maganda eh.
O sige, pumili ka ng isang tingin mo.
Sa fishbowl na lang.
Grabe! Masyadong maanghang ang mga pangyayari sa Fishbulan.
Ang nilalapag yung mga B.
Oo. Pati naman ang hirap.
Kaya ginaya nyo.
Ayan. O sige. I-reveal ko yung mga hindi mo napili. Searching number 1, ang nawawala mong aso. Arthur.
Sige, sige, balik kami.
Searching number 3. Ayan. Pogi ba siya?
Parang mas matanda ako eh.
O talaga, 34 ka na eh. <laughs> Ito naman, sayang, ang mawawasak sana sa buhay mo. Ayan. Pogi ba siya?
Lahat sila pogi.
Oh, sabagay.
Maganda tong isa oh.
Ay, oo. And now, sige.
Graciel, tumayo ka pero huwag kang tatalikod o haharap muna. Tatalikod. Okay, tayo ka, Graciel, tayo ka. Huwag kang titingin sa likod, ha? Tignan natin kung sino ang pinili ng puso mo. Ayan. Baby boy, come here dito sa unahan. Talikod ka, talikod ka. Talikod ka. Huwag kang titingin sa ano, puso ka. Ayan, dito kayo, dito ka. Okay, DJ tingin palagi ulit. Ayan, in a count of 3 ay sabay kayong haharap, okay? Grabe, ito na ang natalo sa AlDub. And now, sabi nga nila, sa buhay ng tao, hindi mo naman kailangan ng taong perpekto. Ang kailangan mo lang yung tao na sasamahan ka hanggang dulo. Kaya naman, 3, 2, 1! Ate, ate, Paghugas dili ka. Ayan. Magkakilala ba kayo? Ay. Okay. Anong real name mo? Totoo mong pangalan?
Angelo.
Angelo. Si Angelo. Taga si Angelo. Angelo and Graciel. Ayan, tingin mo ba, Graciel, siya na ang lalaking para sa'yo?
Hindi.
Ay, kaya kasi hanggang ngayon, eh, choosy ka.
Bakit?
Ano bakit?
Ate niya na ako.
Hindi, ano ka ba, age doesn't matter.
Hayaan mo na.
Pero malay mo, eh, siya na ang lalaki para sa'yo. Pero tingin mo ba siya na ang babae para sa'yo?
Hindi ko.
Ay, hindi din. Pinaglolokohan lang tayo dito. Ayan, so this time, sige, kunwari para kay isa't isa ha, this time. Sundan niyo yung mga sasabihin ko, palagi ulit DJ. Ayan, sabihin mo lang sa kanya. Angelo, tama? Angelo, mahal kita.
Angelo. Mahal mo.
Ayusin mo, susuntukin kita. Angelo, mahal kita.
Angelo. Mahal kita.
Graciel, tulad mo, Graciel, Graciel, punyeta ka.
Rachel. Rachel.
Graciel, mahal din kita. Ay, sabi, 21 pa lang ako. 34 pa lang. 21 pa lang daw siya. Okay lang yan, Happy Mother's Day. Ayan, picture naman kayo, picture. Doon, doon.
Okay. Yung garter, nasa yung garter? Oh, Angelo, doon ka na sa dulo. Oy, Graciel, di ka pa tapos. Ipapasa mo yung garter sa Mika.
Tama na ang kalokohan na ito, mga mima, na scam lang talaga ako dito at ako'y napagtripan talaga ng mga MC na to at ang aking mga kaibigan na pagkaisahan ba. Ngayon pa nga lang, mga mima, ay manghihingi na tayo ng sorry sa aking iniibig. Huy! Ang lahat ng nakikita nyo dito ay mga katang isip lamang. Huy! Hindi ko na nga napakita, mga mima, pero ako ang nagwagi sa bulaklak at ako ang nakasambot. Huy!
I ride, you ride, bang. One chopper, 100.